Hello, hello mga katigang. Monday ko ngayon. <laughs> First day ko. Galing sa tatlong day off, 3 days off. Ito yung ano, ito yung salad of the day. Ito. May ano eh, may mushroom na yung malalaki eh. Ayan, mushroom ito eh. Mushroom yan eh. May asparagus din siya. Ayan. Ito yung ano. At saka may mga ano, kung ano-ano nakalagay. At saka yung ano na, yung iba dyan, eh yung dati na. Yung itlog natin, oh, andiyan dyan yung itlog natin. Hindi nawawala ang itlog natin. At saka kumuha rin ako ng isang dessert. Isa lang ang kinuha ko. Kasi marami na ito. Medyo marami ito. At saka ang aking panulak ay tiba-tiba na naman. Tiba-tiba tayo. Ayan. Kaya ngayon, eh, ano pang gagawin natin? Kakain na tayo. Nakakahiya pag hindi natin ano eh, kainin yung hinanda nila eh. Baka sabihin maselan tayo. <laughs> Okie dokie mga katigang, bye-bye!